Narito po ang ating episode ngayong gabi. Ang title nga ng episode natin, Mike, ay Init ng Ulo, Nagdala ng Gulo. Panoorin ho natin kung ano itong episode na ito.
Mang Ricardo, sino po ang inirereklamo ninyo?
Yung anak ko po si Derek, kasi po, ka- kasi po nananakit po siya sa mga kapatid niya eh.
Derek, opo. Bakit po?
Lagi nagwawala. Simula nakagat po siya ng aso eh, laki ng pinagbabago niya eh. Wala pinipili po. Kahit kami, minumura, mama niya.
Kailan siya nakagat ng aso, Tatay Ricardo?
Hindi ko po natandaan noong anong taon, nine- two thousand nine ata po yun.
Okay, so matagal na ito.
Opo.
Nagamot ba siya? Na-injectionan siya ng anti-rabies?
Nagamot, nagamot, nagamot po, kaso lang, tatlong buwan sa San Lazaro, simula palaki siya, umuurong yung dila niya. Parang nahirapan na siya magsalita.
Pero t- kadalasan kasi pag na, na, na-delayed ba kayo na magpa-injection?
Oh, nadili po dahil wala po kaming pang turok sa kitano.
Kasi, okay, kasi kadalasan na, na natatapos agad ang buhay ha pag nadidelayed.
Opo.
Pero ito nakasurvive siya.
Opo.
Pero ngayon sinasabi nyo merong nagbago sa kanya nung nakasurvive siya. Siya raw ang nakakaunawa kung bakit nag-iba ang ugali ni Derek. Mary, pasok. Mary, diretsahang tanong. Totoo bang bastos at pasaway ang anak ni ah, Aling Amang Ricardo?
Hindi po.
Ano ang totoo?
Maano po, masipag po siyang bata kasi la, pag magagalit po siya, naglilinis lang siya. Pero hindi din po nila naiintindihan yun eh. Lagi po nila sinasabihan, minsan nanghihingi siya ng pang sigarilyo sa anak niya. Sabi niya, na anak, pahingi mo ng sigarilyo, pangbili ng sigarilyo, kape. Pag sinabi nung isa, pa wala akong nasingil na pang hakot ng basura. Sabi niya, sa, ano, napakadamot mo anak, napakadamot mo. Lumayas ka nga dito, batuhin kita eh. Sabi niya.
Totoo ba ito, Mang Ricardo?
Hindi po totoo yun.
Nanghihingi po siya lagi ng pang sigarilyo niya.
Hindi po totoo yun.
Bang madalas ka raw magwala?
Kasi po, te, ako nagkikikilos sa bahay. Opo. Sila din natutulog lang sila. Ako na nanuhugas sa plato.
Laki na pinagbabago niya eh.
Sila di di sila kumikilos.
Ilan kayo sa loob ng bahay?
Siyam po.
Okay.
Totoo ba yan, Mang Ricardo?
Hindi po totoo yun, ma'am.
Pagod na nga sa pagbabasura, ginaganyan niyo pa sa loob ng bahay.
At ikaw ay nakatira sa labas ng bahay, Mang Ricardo, di ba? Nandoon siya sa labas na ng bahay ninyo nakatira?
Opo, nagagawa po siya ng kubo doon.
Oo.
Hindi naman namin siya na pinalayas.
Gumawa ka ng kubo. Actually, hindi nga kubo kasi nakita ko eh. Hindi, para siyang kulakulambulam, no?
Kulambo po.
Mga kortina lang po na
At saka kumot.
Tsaka kumot.
kinabit-kabit niya.
Kurtina lang po.
Bakit ka nagdesisyon, Derek, na doon na lang sa labas tumira?
Masikip po sa bahay.
Ang tingin ko itong si Derek ay, sang-ayon kay Doktora Camille, ay isang survivor. Sabi nga ni Doktora, uh, bihira yung umaabot sa ganyan. Talagang kinukuha na. You know, ganun kadelikado yung mga nakakagat ng aso. And si Derek, nakasurvive. So, meron siyang will talaga na, you know, to survive and go on with his life. Unfortunately, Mang Ricardo, uh, may mga pagkukulang tayo sa atensyon na dapat ay naibigay natin kay Derek bilang magulang, no? At alam natin yan. Dapat pala, merong patuloy na gamutan para sa kanya kasi maapektuhan din ang kanyang utak na hindi natin naibigay. Maybe dahilan din sa kahirapan natin, eh hindi natin na naibigay ang mga gamot at atensyon na kakailanganin. So ngayon, at this point in time, si Derek ay nagsasuffer. Meron siyang mga difficulties. May mga bagay na maraming frustration sa kanya. Matanong ko lang po, ano po ang natapos sa pag-aaral ni Derek?
Wala pong natapos yan.
Merong grade one.
Grade one lang.
Grade one. So, that could be one. Isa yan sa mga factors siguro. Kung ako ang lalagay sa katayuan ni Derek, I'm not trying to justify what he did or kung ano yung kinocomplain ninyo. Maraming bagay sa isip ko ang gugulo at makakainis sa akin na maaaring mag-react ako ng hindi maganda. Isa sa mga frustrations ni Derek, yung sang-ayon kay Mary May, yung perang kinita niya sa pagkakalakal, ilalagay niya sa kanyang bag, pagkatapos mawawala nang walang aamin kung sino ang kumuha, eh nandun lang sa bahay. Sa lahat-lahat, uh, Mang Ricardo, palagay ko tayo na magulang at mga kapatid ang dapat mag-adjust sa sitwasyon ni Derek. Ito ang bagay na hindi niya ginusto, pero nangyari sa kanya. I think he needs more attention and understanding bilang isang ama. No? Hindi natin naibigay sa kanya ang karapatan niya na mapag-aral natin.
Dahil nakasyam tayo ng anak. Ang sarap gumawa ng bata, maniwala kayo. Pero kailangan malaman natin ang responsibilidad sa bawat bata na ilalabas natin.
Maraming salamat, Doctor Love.
Maraming salamat din sa iyo, uh, Mama Carla. Uh, bigyan lang natin, bago tayo mag-break ko, bigyan lang natin ng ano, si Derek ay anak ni Mang Ricardo na kinagat ng aso sa puwet nung bata siya. Oo. Uh, bago nadala sa San Lazaro, eh, medyo nagtagal pa. Pagkatapos dalhin sa San Lazaro, hindi na nabigyan ng gamot, uh, hindi na nabigyan ng follow-up, uh, dahilan sa kahirapan ng buhay. Siyam silang magkakapatid, si Derek ang panganay. Ho. Okay. Nagtapos lamang si Derek ng grade one sa elementarya at uh, ngayon ay nangangalakal siya para kumita ng pera. Isa sa mga nirereklamo ni Derek, yung perang kinikita niya, inilalagay niya sa bag, pag-uwi niya sa bahay, nawawala ang pera niya doon sa bag, yung pinaghirapan niya ng pangalakal. So ang ginawa ni Derek para magkaroon siya ng sense of independence, eh lumabas siya ng bahay, nag, naglagay siya ng pahulog, uh, binalutan niya ng kumot, ng kulambo and everything. Yun na ang ginawa niyang bahay para lamang magkaroon siya ng kapayapaan sa buhay niya. Ang sabi niya, siya ang nagtatrabaho sa bahay, yung ibang mga kapatid niya, tulog lang ng tulog. Yan ang istorya ni Derek na nakagat ng aso at maswerte na nabuhay pa ho, maswerte na nabuhay pa at hanggang ngayon ay medyo umurong ang dila at nagkaroon ng problema sa sa kaisipan, sang-ayon sa ating psychologist, nagkaroon ng problema sa kaisipan dahilan sa problema sa utak na naging resulta ng uh, rabies na uh, ano na nakuha niya sa kagat ng